Sa himpapawid na walang takot, isang agila ang pumailan lang sa rurok. Mata'y matalas, puso'y dalisay, bantay ng bayan sa gabing matamlay. Ipinanganak sa tapat na daigdig, sa bawat laban ilalaban ko ikaw lang. Isang buwan, hakbang sa hakbang, sa hagdang walang katapusan. Oh! Oh! Isang masaya, isang natatakot, nag-iiwan ng kasaysayan, tupa ng walang huwaran. Palipat-lipat sa gabing ito, sa bagong daigdig. Tapat na panganay sa bagong daigdig, susulong ng mag-isa sa bagong daigdig. Tapat na panganay sa bagong daigdig. Mula sa mga himpapawid na walang kinikilingan, tulad ng bundala mula sa ating himpapawid. Ano na ako ngayon? Lubos na nangungulila, nilikdang patuloy ng makata. Nasaan siya? Kailangan ko siyang masundan. Ipinanganak sa tapat na daigdig, sinimulan ng digmaan ng mag-isa. Oh, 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 isang bagong daigdig, tapat na panganay sa bagong daigdig. Sa bagong daigdig. Oh.